Tamang panahon na antayin Kasi wala naman masama sa magtiyaga.
Naunsa day ka?
Kung para sa akin kahit di mag-aabang ako hanggang sa merong mapala.
Tila,
Kaso wala naman magaganap lalo pag wala akong ginawa. Tsaka baka mamuti lang ang mata pag nagantay ng himala. Di naman malabo na mapansin mo ko kapag di ako nagtatago. Kailangan ko lamang na maging matapang kung gusto ko na magkatayo. Wala naman kasi ibang paraan ko sa takot ay magpapatalo. Kawawa lang ako, puro lang tingin sa malayo. Kailangan ko na magbabago kasi
Kitang sinusundan, tinititigan at hindi Na ikaw ay titignan sa malayo at pinag-iisipan ko kung anong paraan para ikaw ay malapitan.
No, silver.
Kaso malayo ang pagitan. Hanggang kailan kaya mag-aabang kung may mapapala sa iyong ginagawa na Huwag mapahiya.
Hi, mo baby.
Tagal na di pala kung iisipin mo, kaso hindi mo pala to alam. Sinong sisisihin ko kundi sarili ko? Nalapis ang takot na baka mapahiya lang. Torpe man akong ituring ay wala akong pakialam sa sasabihin ng mga hibang na wala pa kaysa nararamdaman. Sana din iyo ito maramdaman na mahal kita na hindi mo alam. Nabihag mo kasi, ganda mo pang fantasy. Yan ang pinoproblema ko, ako ay simple lang kasi. Paano ba kita mapapaibig? Sa mga matay di makatitig. Baka diskarte ko, baka loko-loko. Kaso hindi ko na mapigilan na ikay masolo ko.
Ay,
Sa paano atake, kita makakausap. Hindi ko mawari, baka ikay magulat. Pag ako'y lumapit na, kapag sa dibdib ko'y matik na, nais ko na ay malaman mo na, noon pa may matagal na kita.
Sinusundan, tinititigan at hindi maiwasan na ikaw ay titignan
Basta guys, sa ani gabi.
Pinag-iisipan ko kung anong Ikaw ay malapitan.
Kani may lambing kayo. Mao to si Osma, ang ako ang pinaka-baby jud ako. Kani ate ni Osma ni ulang siya ni Osma. Mga 1 year na siya kabi, 1 year na. Kani mga 4 years old. Kani po 4 po ni nasa luyo. Kani po diri kani siya 3 years old kani. Kani 1 year old. Ito ko Usma 5 months pa to siya. Kung iro na Dutch Shepherd.